Hello, good morning mga kasakses. Kumusta ka na? Guys, sa video ito, ipapakita ko sa iyo yung other way kung paano mo i-check yung support inbox mo. Okay? Ibang way to para ma-check mo din kung may mga violation ka. Okay? So, sundan mo lang tong video ito, dahan-dahanin mo lang para makita mo rin dyan sa Facebook account mo para mabura mo na rin kaagad yung mga violation mo. So, umpisa na natin. Proceed tayo sa next slide. Okay? Nandito na tayo guys sa Facebook, sa may settings. Ayan, sa may bandang kanan, hamburger icon o hamburger sign, pindutin mo. Pagkapindot natin guys, pindutin mo yung creator support. Okay? Nandiyan na tayo sa creator support. So, content and audience tools, pindutin mo. Pindutin mo yung content standard. Ayan, content standard. Pindutin natin. Tapos guys, pindutin mo yung content was removed. Okay? Pagkapindot mo yan guys, yung sa akin, dito guys, pindutin mo yung tatlong nasa taas, hamburger icon or hamburger sign dito. Okay, nung pagkapindot mo yun guys, sa baba, ayan, support inbox, pindutin mo. Okay guys, kasi yung sa akin, pindutin natin yung your alerts. Yon. Yung sa akin guys, wala na. So, your alerts tapos dito. Thank you for helping keep Facebook safe for everyone. So, ayun guys. Okay na sa akin. Basta dito mo lang buburahin yung sayo. Okay, back to camera tayo. Okay guys, maraming maraming salamat po. Basta sundan mo lang itong video ito. Check mo na rin yung Facebook support inbox mo sa ibang paraan o other way para mabura mo na rin yung mga ibang violation mo. So kung may natutunan ka dito guys, paki-like, paki-share at sa mga kaibigan mo para malaman din nila at makita nila yung Facebook account nila, lalo na kung naka-professional mode on ka. So maraming maraming salamat guys and see you sa mga susunod nating mga video. Bye bye and God bless po. Thank you.